Ano yung sabi mo, pre, na hiring sa Gmall? Matuloy ba yun, pre? Na, meron na silang nakuha ng iba? Kompleto pa naman tong papel ko. Andito na yung P S A ko. Birth certificate. Magandang hapon po. Apply ako sana ako ate ng dishwasher kasi meron nakalagay dyan na wanted dishwasher.
Naku, iho, pasensya ka na. May nakuha na kami kayo ng umaga lang. Nahuli ka na ng konti. Try mo na lang sa iba.
Ah, sige te, maraming salamat po.
Okay.
Ano kang pwedeng pag-extrahan ko na trabaho ngayon? Uy, wanted houseboy. May telephone number. Opportunity na siguro to. Pwede bang mag-apply, ma'am? Ah, may nakuha na kayong iba? Hello, ma'am. Gandang umaga po, ma'am. Ako po yung nag kahit anong trabaho, ma'am. Kasi batak ako sa bukid, ma'am, eh. Ng mga, alam mo na yun, may mga trabaho sa bukid, ma'am, mabibigat.
Ah, sige ma'am. Kasi nakatawag ako dito ma'am kasi may nakalagay na wanted construction worker. Tapos may telephone number. Yun, tinawagan ko ma'am. Ah, sige ma'am, tatawagan niyo lang ako. Ah, sige ma'am. Pag-aantay ako ma'am, sana matanggap ako niyo ma'am. Ah, sige, sige ma'am. Maraming salamat ma'am. Ingat po kayo. Ay, napagod ako sa pag-apply ng trabaho. Nung nag-apply ako ng dishwasher, hindi ako natanggap kasi meron ng nakuha sila. Nag-apply na ako ng houseboy. Wala rin kasi meron din nakuha sila. Nag-apply ako ng construction worker. Pero kailan kaya yun tatawag? Siguro, matagalan pa yun. Mahirap kasi magtrabaho dito sa syudad. Malaki yung kaibahan sa probinsya. Kasi doon ka sa probinsya, sariling kayod mo lang. Magtanim ka na lang noon ng mga gulay, palay, mais, kahit anong mga prutas, pwede mong itanim para makakain ka lang dito. Ano yung tataniman mo dito sa syudad? Magtanim ka sa samento na hindi naman pwede taniman ng palay yung samento. Dito, kailangan mo talaga mag-apply para makakain ka sa araw-araw. Sobrang hirap talaga mag-apply dito sa probinsya. Malaki yung kaibahan sa probinsya at dito sa syudad. Ay, buhay naman talaga. Pero dapat hindi ako mawala ng pag-asa kasi merong Diyos na tumitingin sa ating sitwasyon. Yan ang lagi kong tatandaan. Teka lang, sino naman kaya itong tumatawag? Sino kaya to?
Hello? Sino to? Ay, ikaw pala yan, Tay. Kumusta, Tay? Ah, oo, Tay. Oo, Tay. Yung pagdating ko dito sa Davao, Tay, naghanap ako ng boarding house. Tapos, naghanap ulit ako ng trabaho, Tay. Naghanap ako ng... Oo, Tay. Marami akong in-applyan na trabaho dito, Tay. Nag-apply ako ng dishwasher. Pagkatapos, nag-apply ako ng houseboy. Tapos, nag-apply ako ng construction worker, Tay. Baka siguro bukas, Tay, matawagan ako ng yung in-applyan ko, Tay. Pero yung dishwasher tapos yung houseboy, hindi, hindi na siguro ako matawagan nun, Tay, kasi meron na silang nakuha. Pero yung construction worker, Tay, baka makuha ako nun, Tay, kasi sinabi nung foreman ng construction worker, Tay, na tatawagan lang daw ako, Tay, kapag kailangan nila ng trabahante, Tay. Oo. Oo, Tay, napaka-okay dito sa Davao, Tay, kasi yung, yung sinasabi nila, Tay, na yung taga Davao ay wala daw respeto, tapos masamang tao. Malaking kamalayan yun, Tay, kasi yung taga Davao, Tay, marunong marespeto, marunong magkapwa-tao at may takot sa Diyos. Oo, Tay. Yun yung mga taga Davao, Tay, kasi sobrang makapagkaibigan yung ano, Tay, yung taga Davao. Oo. Maling-mali yung tingin nila sa taga, taga, taga Davao, Tay. Maling-mali. Oo. O, sige, Tay. Mag-ingat kayo, Tay. Mag-ingat. Sige, Tay. Ingat. Ah, sige, Tay. Ingat. Dapat hindi ko sasabihin kay tatay na hindi ako okay dito sa syudad kasi mahirap ng baka magkasakit siya dun sa probinsya kasi siya lang yung mag-isa dun, wala siyang mga kamag-anak. Dapat uuwi ako ng probinsya na meron akong dala na pinaghirapan ko dito sa syudad para ipagmamalaki din ako ni tatay sa mga kapitbahay namin na ito yung anak ko na naghirap dun sa syudad para makatulong sa aming pamilya. At para makatulong din sa kanyang mga kapatid na nag-aaral para makapagtapos ng kolehiyo yung mga kapatid niya at meron ding masaganang buhay yung mga kapatid niya paglaki. Dapat ganyan din tayo mga kabataan ngayon, hindi porket nakuha na natin yung mga pangarap natin ay yung mga kapatid natin ay pababayaan na natin. Dapat suportaan din natin yung mga kapatid natin para makuha yung mga pangarap nila sa buhay.